For this video. Ayan, ma-flex ko po ang aking ah, earning, di ba? Ah, dati ay nag-ano po yun siya, nag-document, nag-grade po yung payout ko, di ba? Nag, ah, hingi siya ng dokumento. So, yun po ang ano ko po doon, nilagay ko po. So, actually five times ko nilagay ang aking ah, passport sa dokumento, review. Then, hindi po siya na okay. Then, pagdating ng mga, naghingi na naman siya ng review para sa dokumento. And then guys, nilagay ko po yung ikama ko dito sa Saudi Arabia. So, yun po, tanggal na po ang aking, ah, ang aking ano guys, ah, anong tawag nito? Tanggal na po ang aking restriction sa payout. Ayun, so, then ang nilink ko po dito, kasi PayPal po ang gamit ko, ang nilink ko po dito ang bank account ko po dito sa Saudi Arabia. May, may A T M po ako, yun po ang nilagay ko. This, then may I B A N number, hiningian ako ng I B A N number. So, saan kayo ma-location talaga guys, yun po ang ilalagay nyo. So, yun po guys, alhamdulillah, within nine months, nag-antay ako sa aking sahod dito sa Facebook. Ayan, super thankful po ako, sobrang lucky po ang aking na-receive money ka sa ating sahod. Ngayong araw na ito, September nineteen, sa ako na-receive. So, hanggang ngayon guys, kinakabahan pa rin ako na hindi ko po na-expect na uh, napakukuha ko ito, ang aking earning. So guys, kaninang umaga, kasi yun nga, sobrang stress ako, antay ng antay, sabi ang laki na ng sahod ko, bakit hindi pabigay ni, ni Boss Meta? So kanina, nag-edit na nag-edit ako, mga pictures, nang gusto mag-edit, yun na lang, yun na lang ginagawa ko, ganun lang. <laughs> Yun, so, hindi ko in-expect na inopen ko po yung aking dashboard. Sobrang laki po ang ating earning guys, grabe, super. Yan po guys, at nai, uh, naki, naibahid, na, naibahagi ko lang po sa inyo ha, pang-pa-inspire po sa inyo ha, sa inyo guys, at sa mga baguhan, tuloy-tuloy lang kayo. Kung nahirapan man kayo ngayon, same lang din po sa amin na pag-uumpisa pa lang, grabe super, tinuluan ko ng luha ito guys. Grabe gibakuan jud nako ni guys. Sa, sa pagla-live lang pa daan kay gusto na ko ma-monetize, gusto na ko ma, ma akong makuan, ako adyong ma-achieve na ma, ma, ma monetize sa stream ads. Alhamdulillah, within three months na ko ni live sa stream ads. So karon na sit up na ko. Then diha pud ko nagkuan-kuan sa akong payout. So pero guys, thankful po dahil grabe super po. Ito po, within nine months, grabe laki ang ating sahod. Yan lang guys, and thank you sa lahat ng sumusuporta, mga solid supporters ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat and God bless everyone.